What's up guys? Welcome back to my channel. It's me again, your cemetery vlogger, TitoBones. For today's video, nakakita tayo ng nitso na butas. Eh, makikita yung kabaong sa loob. Ay, hindi pala dito yun. So, ito siya guys. Ito, butas. O, binutasan ng mga sopeltero yan, yun, no? Mga semento.
Nakaready na po ang ating mga hollow blocks.
Made of metal. Ah, para akong pumipiyok-piyok. Yun po yung gamit niya guys. O, mga kawayan. Eh, nakalawang na rin tong ano, bakal na kabaong. Ayan, titingnan natin yung mga gamit niya guys. Nakasuot na ako ng plastic gloves. <laughs> Yan, this is Sintron. Anyway, yung mga ito is isusunog din lamang yan. Itong bakal, ano, pipikluin, yuyupiin, tapos ibebenta nila sa junk shop. Okay. Ano to? Anong brand to? Ano ba nakasulat dito? F3054. Ah. Ito yung mga gamit niya guys. Yung pinagkaiba lang, isusunugin lang. Pag namatay ako, hindi ko na ipapalagay yung gamit ko kasi susunugin eh. Keep it yourself na lang, ganun. Aha, short, short, pantalon, long sleeve, kumot. Ewan, hindi kumot yan. <laughs> What is this? Ah, tingnan natin yung laman. Oh, bakit may ganito? Pang baby to eh. May chupon. Ay, ano bang tawag doon? Nalagyan ng dinedede niya. Okay. Mga gamot, toothpaste. Balik ko na guys. Oh. Nakabalik na. Tingnan nga natin dito kung may baby. Baka ginamit lang yun sa pagpapadede. Ah, ang bigat ng nitso. Ah, ano ba ang tawag dito? Lapida. Alright. Okay, so isang tao lang guys. Ito. Meron pa ako nakita guys. You know, may ano dun. Dito tayo.
Alright. Ano to? Slipper. Sapatos na slipper. Eh, para siyang basa guys. Ito dito, tumatagos dito yung water. Alright. Ito. Ganyan, basa yan yung mga hollow blocks sa loob. Mga slipper. Kapag isusuot mo yan guys, ano, <laughs> bibilis yung takbo mo. <laughs> Hindi, joke ko lang. Ay, bit-bit ko yung kahoy. Mayroon dito din sa ano, sa dito sa parteng kabila. Yan, over the nitso. <laughs> Okay, yan oh. Naulan-ulan na. Eh, yan yung ano, skull. Ito, may gamit din siya. Ito lumot guys. Ay, ano bang tawag? Lumot roots. Yung mga ugat ng puno, halaman, damo, basta plants. Ah. So ito siya guys. Oh, yan. Oh, parang book din to guys. Minsan ito binabalot niya yung kalansay. Yun yung nagiging nutrients ng plant. Fertilizer. Yung sarili niyang nicho ito, yung sarili niyang bubong is wala na. Ang nagiging bubong niya lang is yung pangalawang, yung sumunod sa kanya. Oh.
And that's all for today's video guys. Thank you for watching. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. See you to the next upload. See you on the next video.